Wika ng bawat isa. Mga tauhan. Jude, isang estudyanteng mahilig sa wika. Hershey, Roshan at Lori, kaibigan ni Jude, may kaalaman sa mga variety ng wika. Divine, kaklase ni Jude. Raymart, matanda. Marian, guro ng asignaturang Pilipino. Jowert, ama ni Jude, isang mangingisda. Jenny, ina ni Jude, isang guro sa barangay. Ang tagpuan, isang silid-aralan sa Holy Cross College of Carigara. Unang eksena sa silid-aralan. Nasa harap ng klase si Binibining Marian nakatayo sa tabi ng pisara.
Guro!
Magandang umaga, mga bata. Ngayon, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng mga barayti at baryasyon sa ating mga wika. Ngayon, sino makapagsasabi kung ano ang barayti ng wika?
Ang variety ng wika ay yung iba't ibang anyo ng wika na ginagamit ng mga tao batay sa kanilang lugar at ayon sa buhay ay ibang salita.
Oo, at may mga halimbawa tayo tulad ng mga dialect, sociolect, at iba pa.
Magaling! Ngayon, bakit mahalaga ang mga barayti at baryasyon sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino?
Ako po, Guro. Para sa akin, mahalaga ang mga barayti at baryasyon sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino dahil ito ay nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng ating kultura, wika at tradisyon.
Ma'am, ako po, ma'am. Ang baryasyon ay nag-uugnay sa mga pagbabago ng wika at kultura sa paglipas ng panahon. Ang mga variety at baryasyon ng wika ay mahalaga sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino dahil ito ay nagpapakita sa ating mga kultural na kaibahan at kayamanan bilang isang bansa.
Go.
Magaling! Salamat sa inyong pakikilahok sa ating talakayan. Dahil wala ng oras, dito nagtatapos ang ating talakayan.
Pangalawang eksena. Nasa bahay si Jude kasama ang kanyang mga magulang.
Jude, ano natutunan mo sa paaralan kanina?
Tatay, ang pinag-usapan namin ngayon ay tungkol sa variety ng wika. Sabi ng aking guro na si Jenny Marian, mahalaga ito dahil ito ang ating pagkakakilanlan.
Totoo yan, Jude. Ang wika ay mayaman at puno ng pagkakakilanlan. At ang variety naman ay nagpapakita ng ating tradisyon at kultura.
Oo, anak. Sa ating lugar, may mga salitang ginagamit na hindi mga maririnig sa ibang bayan. Iyan ay nagpapakita ng pagkakaunawaan.
Pangatlong eksena. Balik sa paaralan. Nasa silid-aralan muli nag-uusap ang mga estudyante.
Jude, paano kaya natin maipapakita ang kahalagahan ng mga barayti ng wika sa ibang tao?
Pwede tayong gumawa ng isang proyekto. Mag-interview tayo sa mga tao sa barangay at alamin ang kanilang wika at dialekto.
Magandang ideya, Jude. Sa pamamagitan ng proyektong ito, makikita natin ang yaman ng wika at kung paano ito makakatulong sa ating pagkakakilanlan.
Pang-apat na eksena, sa barangay. Nasa barangay, nag-i-interview ang mga estudyante sa mga tao.
Lolo, anong mga salitang ginagamit niyo sa inyong mga lugar? lugar?
Dito sa amin, madalas namin gamitin ang salitang barkada. At ito ay nagpapakita ng pagkakaibigan.
Ano ang kahulugan nito sa inyo?
Ipinapakita nito sa kabila ng lahat, ang pagkakaibigan ay may iugnay sa amin.
Panghuling eksena, pagsasara sa silid-aralan. Nasa silid-aralan, nag-uulat ang mga estudyante.
Binibining Lori at Binibining Rosha, nagsagawa rin ba kayo ng isang interview gaya ng ginawa ng Binibining Hershey at Ginoong Jude?
Opo, ma'am.
Sige nga, ano ang inyong natutunan sa inyong interview?
Natutunan namin na ang mga barayti ng wika ay hindi lamang salita, kundi mga kwento ng ating buhay at kultura.
At ang mga ito ay mahalaga sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino dahil ipinapakita nito ang ating yaman at pagkakaiba-iba.
Napakaganda! Ang mga barayti at baryasyon ng wika ay tunay na kayamanan ng ating lahi. Patuloy nating ipagmalaki ang ating wika.
Ang isinagawa naming tula ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga barayti at baryasyon sa mga wika sa pag-unlad at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng mga dialekto at iba pang anyo ng wika, naipapahayag ang ating kultura, tradisyon at pagkakakilanlan.